So, ito yung jackfruit.
Adi ay.
Napakatamis. Sobrang matamis.
Wa pa wa ko kita.
So, ito na lang yung natira. Kaya, let's eat.
So, ayan guys. Super dami kong na-harvest na kalamansi. Yes, so nag-harvest po ako ng kalamansi dahil merong bumili. Ayan. So, yung bilihan dito is thirty per kilo po. So, mura lang. thirty per kilo dahil hindi naman po ito market. Direct from the supplier po ito. Kaya mura lang. Sobrang dami niya. So, isang puno lang po ito and then marami pang bunga, hindi naubos. So, masarap to pang ano, marinate. So, guys, ang daming bunga ng aking sili. Yeah, so as you can see, natumba po siya dahil sa lakas ng hangin. Yeah, super lakas ng hangin. And meron po ako ditong alugbati. This is my alugbati. And then, meron kasing ampalaya. Yung ampalaya kasi, ano yan, tanim ko din yan. So, ayan. Ito yung aking mga sili. Napakataba nila at napakadami. Super dami-dami. So, yun na oh. Ito pa yung aking, grabe yung mga ampalaya ko. Ano nangyari sa inyo? Aking ano, alugbati. And ang aking okra. And then dito naman is mga ampalaya. So may sili din to sa ilalim. Yung sili hindi ko na mahanap dahil sobrang dami na ng ampalaya. Ayan, ampalaya niya. So yung ampalaya ko hindi siya Bisaya pero ito siya oh. Wait lang, magsample po tayo. Ganito siya. Pero lumaki pa po ito ha. Ito po oh. Parang mga ganito. So baby po ito and malaki po ito. So ito po ay maliit pa lamang. So ayan, napuno ng ampalaya. And punta naman tayo sa aking okra. So ito yung aking okra. So kaka-harvest ko lang. As you can see, wala nang bunga. Hinarvest ko lahat. At ito naman ay, ano po ito? Tawag dito naman, singkamas. Yeah, masarap po ito ang singkamas. Kinain po namin yan with patis and suka.
Malunggay ko na mamatay sila dahil sa lakas ng hangin. As you can see, yung mga malunggay ko, yung mga leaves nagkulay yellow. Ito pa, daming bunga. Yung mga, so, yung, dyan ako nagsampay ng short. So, nag-color red na yung mga iba dyan, merong red. Dito na area, merong red. Ito naman is red na red. I know, it's a green. And then, ito yung aking napakalaking, naka, napakalaking, um, ano tawag dito? Okra. Yeah. Sobrang gusto kong kumain ng okra. Oh, meron pa. Meron pa palang hindi na-harvest. Ito, oh. Actually, nag-harvest po ako ngayon lang. So, meron pa ala akong hindi nakita. Ayan sila, hindi ko siya nakita. Malaki yan. And ipakita ko din sa inyo yung, yung corn farm po namin. Ayan. So, yan na area is puno yan ng mais. So, meron na yung bunga. Ayan. Ayan, mais po yan. Ayan, mais po yan. Okay. So, ayan yung ating bukharin. Sobrang clear. Dahil kakatapos lang ng malakas na hangin. And yung aking pineapple. Ayan yung pineapple ko, oh. Yeah, pwede na yan kainin. It's color yellow na. Yan yung puno ng aming kulo. So, ito yan. Super daming bunga. Ayan, kulo. Ang daming bunga. Ito yung aming rambutan. So, meron kaming dalawang puno ng rambutan. And ito yung So, ito yung puno ng aking rambutan. And marami naman siyang bunga, pero
Teta mama.
Gaan pod.
Ayaw, oy!